Hi sir, congratulations. Konting kwento tungkol saan ang Piging?
Sa Piging, ito po ay kanta, celebration ng life, syempre sa aking kaarawan.
Mm.
At syempre, celebration din ng journey ng isang Smugglaz sa lahat. Kasama to sa lahat ng mga kasamahan ko, mga kasabayan. At syempre, lalong-lalo na lahat ng mga sumusuporta sa akin dito.
Mm.
Kasama kayo dito sa Piging na to. Kaya nga sabi ko, imbitado ka. Ayan.
Maraming hindi nakakaalam sa mainstream kasi mostly ng mga ginagawa mo is underground.
Yes po.
Marami nang nagawang kanta si Smugs. Ano po yung iba pong nagawa mong kanta?
Katulad po ng Walking Distance, ayan po ang isa sa mga unang album ko na lumabas.
Mm. Mm.
Actually, nandun po yung isa sa mga nag-viral na track doon, yung Nakakamiss.
Mm.
Kasama ko si Curse One, si Delo, tsaka si Flip G.
Mm.
At nandyan din yung mga love song ko dati, yung mga PML, Muling Mangharana, kasama ko si Curse One.
Mm.
Ayan, so actually marami akong pinagdaanan ng mga era ng music dati kasi nakilala rin ako dati sa mga love songs, sa mga hardcore na track, sa mga speed rap, yung mga mabibilis na mga rap.
Mm. Mm. Mm.
Ayan, so yun, marami, marami na rin po talaga.
Sir, ano lang, paano ka nasusuportahan ng mga kasamahan natin sa Batang Quiapo, lalo na si Direk Coco?
Actually, sila po talaga kasi fan po talaga sila eh.
Mm.
Si Direk Coco kahit na sobrang busy niya, kasi yun talaga araw-araw may ginagawa yun. Tsaka kilala ko yun na wala talagang katahimikan ng utak nun.
Mm.
Kahit nakahiga lang yun, nakapikit na hindi tulog, nagpaplano yun eh.
Mm. Mm.
So, minsan katulad nito, hindi siya makakaano rito kasi may ginagawa siya.
Mm.
Talagang supportive po yan. Kung ano man mga kailangan ko, sasabihin niya, kung may kailangan ka, magsabi ka lang.
Mm. Mm.
At nandiyan naman ang mga tropa.
Mm.
Ayun po. Tsaka si Coco Martin po kasi sapat na siyang ano eh, yung mga inspirational talk niya pa lang sa amin pagka usap siya, sapat na siyang gasolina para maging lalo akong equipped dito naman sa field ko.
Mm.
Yun po.
Kasama ba yung mga kasamahan natin sa Batang Quiapo sa Piging mo?
Actually, invited po talaga sila.
Mm.
Nagkaroon lang talaga ng taping that time. Eh, kasi kami naman po talaga eh, priority po ang taping.
Mm. Mm.
So, kasama dapat talaga niyan sila Baby Giant, sila Ryan Martin, sila, ito yung kapatid niya, sila Nog, si Santino yan, sila, mga tropa ni Tanggol, kasama din sila.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Tapos yung mga halos mga nakasama lang sa akin, sila Kuya Ping Medina.
Mm.
Pero ang pinakamaraming nakapunta is yung mga
Hanggang ngayon, inilaban mo pa rin at naisip kong di tinarin.
ano po, yung mga formal actors nung formal cast nung ano, nung formal cast nung Probinsyano.
Mm. Mm.
Sila Sancho de las Alas, sila CJ Ramos, yan po, sila Dax Augustus, yung mga
Mm. Mm. Maraming hindi nakakaalam, sir, may mga tracks na kinakanta sa Batang Quiapo na kanta mo.
Yes po.
Ano po yung mga yun?
Actually, yung unang-unang soundtrack po, ako po yung talagang nag-hook po ako yung chorus nun, naririnig nila gabi-gabi, yung ano, Matira Matibay.
Mm. Mm.
Batang Quiapo ang lugar ng mga palaban.
Mm. Mm.
Oo, na-mention mo na rin ang Batang Quiapo, konting kwento, nasaan na yung role mo doon?
Ayun po. Actually, nandun na po kami sa ano, eh, sa actually paano na kami, pa-level up na yung grupo nila Kidlat, eh, yung Tondo Gang.
Mm, mm.
Kasi kasama na namin ngayon si Lucio at siyempre sila Ingkong, Angkong ng Red Phoenix.
Mm. Mm.
Marami silang dapat abangan kasi may transition kami na gagawin dito mula sa pagiging streets namin papunta sa pagiging big villain syndicate na kalaban nila Tanggol.
So, yayaman yung role?
Ayan. Abangan nila, abangan nila yan.
Oh. May mga bagong characters na pumapasok sa Batang Quiapo, siyempre meron din mga nawawala.
<laughs> Yes po.
Ano lang, papaano niyo naha-handle yung siyempre yung pakikisama niyo sa isa't isa, nabubuo niyong pamilya, papaano yun?
Sobra po, sobrang nakakalungkot. Isa yan sa pinaka nakakalungkot na part ng pag-aartista, lalo na kapag matagal.
Mm. Mm.
Kasi ako po, actually bago pa sa Batang Quiapo, na-train na kami, yung 6 years namin sa Probinsyano.
Mm, tagal.
Sobra 'pag may nawawala talaga na ang tagal mo na kasama na 3, 2 years, 3 years kayo na halos para kayong magkaklase, nagkikita kayo sa classroom, parang gano'n.
Mm. Mm.
Tapos biglang, damn, dead, made-deads na yung karakter niya. Para talagang pinapasok talaga kami.
Mm.
Oo, minsan may mga nag-aano rin na naiiyak din yung ibang tropa, nalulungkot talaga.
Mm. Mm.
Minsan may hinahabol pa na, "Direk, baka pwede naman pahabulin pa natin 'to si ganito."
Oo.
May mga nag-aarburan pa, may mga padrino pa minsan 'yan.
Mm. Mm.
Minsan kasi 'pag kailangan na ng kwento, hindi, kailangan na talaga 'to, eh, kailangan na siyang mawala kasi hahaba pa 'to, may mga maaapektuhan kasi domino effect siya, eh.
Mm. Mm. Mm.
So, yun talaga, minsan talaga yung kwento kasi talaga yung pinaka nagde-decide.
Mm.
Kasi nga may experience nga ako dati dun na ano, eh, na ang mamamatay dapat yung pamilya nung presidente, nung sa Probinsyano.
Oo.
Tapos, late notice na, parang isang araw na lang na nasabihan na lahat pati mga managers nila, nagkabaliktad. Ang namatay ay dapat mamamatay yung presidente, maiiwan yung pamilya niya. Ang nagkabaliktad, ang namatay yung mga pamilya, ang naiwan yung presidente. Eh, puro big stars din yung mga nandun sa sila Dawn Zulueta, mga anak niya.
Mm. Yes, oo.
So, parang ganun lang talaga kabilis mag-decide kapag kinailangan ng kwento.
Mm. Mm.
So, kailangan mo rin talagang ma-immune at maaral yung sistema ba.
Mm.
Sa ngayon gano'n, inaaral ko na kapag medyo alam ko na na, ay paano na 'to, medyo inaano ko na yung attach.
Mm.
Hindi ko naman sa sinasabi lumalayo, pero hinahanda mo na din yung sarili mo siyempre para hindi ka rin malungkot.
Oo. Oo. Kailangan nila magpaalam.
Siyempre, nangyayari.
Oo, na-mention mo na rin yung experience mo from Probinsyano to Batang Quiapo, nakasama mo na si Direk Coco.
Mm.
May mga siyempre hindi natin maiwasan na marami sa social media ngayon yung lumalabas na kung ano-ano about dun sa Batang Quiapo na siguro pwede kang mag-comment tungkol dun kay Ivana Alawi na nagkaroon daw ng attitude problem with the cast, ganun ba?
Mm. Mm. Mm.
May ganun ba? Hindi specifically hindi si Ivana, baka may iba. Papaano kayo nagko-comment sa ganun?
Nagkano Sa'min kasi parang 'pag ganyan na, Lumulutang yun kaagad, eh. Si Direk Coco kasi lahat ng mga ipinupwesto niya, lahat yan nakatono.
Mm. Mm.
Tono lahat yan. Kumbaga kung ano yung ano niya dapat nakatono sa akin yung kung ano yung tono ko para blend tayo.
Mm.
Naka-blend. So, tingin ko sa tagal naman ni Ivana na yun hindi naman siguro masasabi na nag-attitude kasi si Ivana pagkasama namin sobrang bait niya, eh, sobrang, kalog din siya.
Mm. Mm.
So, kung paano din mo din siya nakikitang ano, parang hindi naman siya parang sobrang star.
Mm.
Kasi bago pa siya makasama namin sa Batang Quiapo, kasama na namin siya sa Probinsyano.
Oo, mm.
Noon nagkakausap na kami dun, hindi pa siya, di ba, hindi pa siya leading lady.
Mm. Oo.
Ang role niya pa yata nun is, kila Ryan Eigenmann and Eddie Garcia that time.
Mm. Mm.
So, para siyang mistress-mistress dun.
Oo.
So, parang nagkasama na kami.
Mm.
So, itong ano namin, hindi na bago.
Mm.
Hindi na bago. Siguro ngayon mas ano lang siya dahil ngayon si Ivana na siya.
Mm.
So, ramdam naman niya yung respect doon. Nakikita naman niya at sinusuklian naman niya yun.
Oo. Mm.
Maayos naman siya sa mga tao.
Isa ka sa malapit kay Direk Coco, siyempre nararamdaman niyo 'pag halimbawa may mga usapan na mga ganyan, nagkukuwento ba siya tungkol sa mga ganito?
Yes. Si Direk Coco kasi hindi plastic na tao yun.
Mm.
Hindi yung para i-sugarcoat niya na kapag, ano talaga niya black and white yun, eh.
Mm.
Black and white siya. Sobrang ano niya, pero kapag nainis talaga siya dun sa isang bagay, lalo na kapag kainis-inis naman, is, talagang lalabas, lumulutang, mararamdaman mo.
Mm. Mm.
Lalo na kapag, ikaw yung mga kadikit niya. So talagang, makikilala mo rin si Direk sa tagal ng panahon, tapos parang magtutugma din kayo. So maaaral mo din paano siya pakisamahan, maaaral mo din yung mood niya, tapos, maaaral ka din niya.
Mm. Mm, mm.
So parang gano'n.
Mm.
Pero sa ano pa rin, si Direk ay tao, tao lang din, tao pa rin.
Mm.
Pero para sa akin si Direk isa sa mga good example dahil napaka the best niya mag-handle kung sino siya ngayon.
Mm.
At dahil siyempre alam ko na tao lang din siya, lalaki.
Mm.
Pero siya sobrang dami kasi nakatingin sa kanya. Kaya yung ginagawa niyang effort para patunayan na worth it yung mga pag tumitingin sa kanya is talagang kahanga-hanga.
Mm. Hmm.
Saludo po ako.
Last na lang, kanina natanong ka kung kasi si Direk Coco malapit ka naman kay Direk Coco, what if ipag-produce ka ni Direk ng pelikula, sinong leading lady ang gusto mo, bukod kay misis?
Oh, yun 'no. <laughs> Sino bang pwede dun?
<laughs> Kasi nandiyan ka na sa umaarte ka na rin, eh.
Oo nga, eh. Kasi ako, ang mga kakilala ko kasing mga artista mga ahead na sa'kin, eh. Dapat siguro ngayon yung mga medyo ka-edad ko, medyo magli-leading lady ako.
Oo. <chuckles>
Sino ba? Wala akong alam na mga pangalan, eh, pero siguro magbibigay na lang ako ng description. Siguro pwede mga kaedad ko, ka-era ko, siguro yung tipong may chemistry kapag, pinagtabi kaming dalawa.
<chuckles>
At dun sa naman sa ipo-produce naman ni Direk Coco, siyempre naman sino ba naman may ayaw na i-produce ng nag-iisang Direk Coco Martin.
Oo.
Kitang-kita ko na yan kung paano umacting at lalong-lalo na mag-direct.
Mm.
Sobra talagang, professional at napakagaling. Siyempre karangalan po sa akin yun.
Mm. Mm.
Sobrang idol na idol ko yan si Direk Coco Martin. Ang dami niyang itinuro sa akin na habang buhay kong dadalhin, na kayamanan ko na kasama na sa arsenal ko bilang Smugglaz.
Mm. Okey, maraming salamat po.
Thank you po.